Sabi nila, sa tuwing pinapatawad mo raw yung taong paulit-ulit kang sinasaktan, eh mas lalo daw siyang mawawala ng respeto sa relasyon ninyo. Para sa akin may point naman ito. Kasi pansin mo naman siguro na sa tuwing pinapatawad mo yung tao, imbes na magbago, inuulit-ulit niya pa rin yung mga bagay na ikakasakit mo or dahilan para mag-away kayo. He or she will begin to ignore you kasi alam niyang hindi mo siya matitiis at alam niyang bibigyan mo siya ulit ng another chances. Hindi siya natatakot na mawala ka kasi alam niyang hindi mo naman kayang bumitaw sa relasyon ninyo. At alam mo ba kung bakit ka niya ginaganyan? Kasi sinanay mo siya. Naging komportable siya sa mali dahil palagi mong pinapatawad at tinotolerate mo pa. Nawala na yung respeto sa'yo. Believe me, never be too much available for someone. Otherwise, you will lose your importance. Never let a person get comfortable disrespecting you. Pwedeng humingi ng patawad, pero tanggapin nyo na wala nang mababalikan pa pagdating sa relasyon. Isa pa, hindi madaling kalimutan ang nakaraan. Hayaan mong maging aral yung nangyari at dapat may natutunan ka. Mahirap kapag pabalik-balik ang problema, lalo na sa magulong relasyon. Treat your ex as an important but ordinary person, not as a friendship.